Um, boss, papakilala ko. Ako si O G Tin, O G ng Haraguchi.
O G ten, okay. Ah, magpakilala kayong tama, high rank, diba? So, pakilala nyo anong ranggo nyo tsaka ano yung dinadala nyo, dinadala nyong bandana.
Ako nga pala si si Sai Haraguchi, ang patron ng pamilyang ito.
So, okay. So, pwede na kayong umupo. Pwede kayong, pwede kayong umupo. So, bago natin pag-usapan yung mga dapat pag-usapan, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Paco Gonzales, ah, isa sa kinikilalang godfather dito sa Bloodline. Ah, kinagagalaw ko kayong makita at maging makitang aktibo dito sa syudad natin. So, kaya ako kayo pinatawag, ah, meron tayong kailangan pag-usapan. Unang-una, ah, ano bang purpose ko sa inyo, 'di ba? Kasi kung di nyo malaman, yung bandana, yung sasakyan, yung locker na ginagamit nyo sa gang is provided ko yan. Ako ang nag-provide niyan. Anytime, anywhere, pwede kong bawiin yan. Pero syempre, ah, kung maayos yung pakikitungo nyo sa akin, kung palagi kayong organisado, pinapakita nyo sa akin na deserve kayo na makasama namin o mapabilang sa binubuong organisasyon ko, mas lalakas pa kayo. So, ibigyan ko kayo ng time para magsalita ngayon. May gusto ba kayong sabihin?
Hello? Tulala ata sila.
Hindi mo ba ako rinig? Rinig ba ako? May, may na,
Rinig ka, rinig.
naikinig ba yan?
Dinig po.
Nagsasalita, nagsasalita ako, kaibigan.
Sumasabog sila.
Nasa sahig na po yung isa. Abo, gusto mong tumayo.
Nagsasalita ako mga tropa, wala bang nakakarinig sa akin?
Ah, rinig ka, rinig ka. Ah, pasensya na, meron.
O, sige, ulitin mo yung sinabi ko.
Ikaw, sa'yo galing lahat. Sa'yo galing yung locker, yung sasakyan, provided mo lahat. And then kapag sumunod kami na naaayon sa gusto mo, pwede pang mas lumakas or may makuha pa kami galing sa'yo. Tama ba ako?
Tama, tama. So, ganito lang naman yan. Ah, wala ditong panglalamang. Wala ditong panggugulang. Kumbaga, give and take lang tayo dito. May makukuha ako sa inyo, may makukuha kayo sa amin. Ganun yung mangyayari. Tsaka syempre, tsaka syempre, ano, ah, itong mga kaganapan na ibibigay ko sa inyo, mission, is syempre, sisiguraduhin ko na safe kayo dito at hindi kayo mapapahamak. Diba? So,
So, tanong ko lang. So, bawat misyon, may makukuha kaming gantimpala, tama?
meron kayong makukuha. Meron kayong, hindi ko na sasabihin kung ano yan. Be, basta may makukuha kayo. Mas maganda kasi kung sorpresa, di ba?
Oo nga naman, mas maganda yan. Pero, matanong lang kita, kaya mo bang punan yung paunang pangangailangan ng pamilya namin? Mahirap naman yan.
Anong
Magbibigay ka ng misyon.
paunang pangangailangan?
Mahirap naman kasi kung magbibigay ka ng misyon, wala kaming pang-protekta.
Hindi, alam ko yan, alam ko yan. Pero hindi pa ako magbibigay ng mission ngayon, di ba? So ano bang, tatanong ko muna, ano bang mga kulang nyo sa, sa ano nyo, sa gang nyo, na pangangailangan ninyo? Alam ko kasi wala pa kayong mga tables, di ba?
Ayun na nga, ayun yung pinaka-punto namin dito. Kaya kami napapunta.
So ganito kasi yan. Ah, so ganito. Ah, so table yung kulang nyo. Ah, matanong ko kung meron na kayong truck na gagamitin sa illegal shipment.
Meron na, nan- nandoon na sa base namin.
So, explain ko lang yung mga illegal activ- activity dito kasi merong uh, merong mga pangunahing kagamitan na gagamitin doon na manggagaling sa akin. Sa akin yung kukunin. So, una dito, alam ko pamilyar na kayo dito sa capturing turf territory. So, lahat yan is under ko yan. So, lahat ng teritoryo dyan is ano, uh, may makukuha kayong perks which is mga materyales, pera, droga. Lahat yun, uh, teritoryo ko yun. Pero, syempre, pinaubaya ko na sa ibang gang, i-take over nila para may karagdagang resources sila, diba? So, pangalawa, under ko rin dito yung illegal gang shipment. So, naka, naka, nakapagsubok na ba kayo ng illegal gang shipment? Nasubukan nyo na ba?
Sa ngayon, hindi pa eh.
So, okay. So, yung truck kasi doon na makukuha nyo sa illegal gang shipment is in advance ko na nung nakaraan, diba? Binigay ko na. Kasama yung forklift. So, ganito lang yan. Uh, package kasi yan. Yung truck, tsaka forklift, tsaka yung crafting table, mixing substance table, shredding table. Nagkakahalaga yan ng limandaan libong piso. So, babayad kayo sa akin ng five hundred thousand, kapalit yun. So, I think, may, kaya nyo naman siguro pag-ambag-ambagan yan, diba? Kasi naniniwala ako na pag nagtulungan kayo, madali nyong mababayaran yan.
Sa ngayon, as nagsisimula pa lang yung pamilya namin, ah, baka kaya kahit kalahati muna. O kaya ba buo or buo na ba?
Bibigyan ko kayo ng time para pag-usapan yan. So, inform mo ako agad. Uh, itong mga nasa likod ko, uh, sila yung kukuha. Itong mga kasama ko, itong mga babae, sila yung kukuha ng pera sa inyo. So, sila rin yung magde-deliver ng mga kagamitan. So, ibigay nyo dito yung bayad, i-inform nyo sila kung okay na. Kunin nyo yung numero nila. Ah, nasa kanila yung contact. Ah, Audrey, pabigay ako ng bigay ako ng contact mo dito kasi ikaw yung magiging kukuha ng pera.
Hmm. Sige, sige.
Uh, ang swerte nyo kasi nagkataon nandito ako. Dapat talaga is hindi, hindi ko natrabaho yung mga ganitong transaction. Kumbaga, ngayon kasi yung kanang kamay ko is wala. So, abangan nyo lang itong mga nasa paligid na nakikita nyo dito. Baka sa susunod, sila na yung makausap nyo about sa mga business na i-offer ko sa inyo. Sa kanila ko ipapahatid yung mga mensahe ko para kausapin kayo. So, ganun lang naman. So, wala pa akong, ah, bibigyan ko muna kayo ng freedom. Once na mabigay ko tong table na to, bibigyan ko kayo ng freedom isang linggo or ilang araw para magpalakas. So, pag nakita ko ng malakas kayo, bibigyan ko na kayo ng mga minor or major task na alam kong masusubok yung lakas ninyo. Pero syempre, hindi ko kayo dadalhin sa kapahamakan. Meron akong mga simpleng sorpresa para sipagin kayo sa mission na gagawin ninyo.
God, Godfather, ba ano, pwede na ba namin